Hello guys! Welcome back to my channel. So, if you're just new here, please consider subscribing. I'm Rose again. And today, naglalakad ako kasi tumaba na kasi ako eh. And galing pa ako sa trabaho ko, no? By the way, I'm working here in Myanmar as a teacher. So, talagang tumataba na ako. So, ito, oh, tingnan nyo. So, kailangan ko na talagang magpapayat. So, since maganda naman ang weather ngayon, so napag-isipan ko na maglakad-lakad, no? Usually, ano talaga, mainit dito, no, sa Myanmar. Pero, end of the year, nagiging malamig na. Minsan nga is, ano, super lamig talaga. So, parang I experienced, ano, before na nagsusuot ako ng 3 layers pag, ano, December na. So, ayun, pero yung other months, yung mga summertime, napakainit talaga. So, mainam na maglalakad dito is yung mga bandang huli ng year kasi malamig na. So, ayun, napag-isipan ko na <laughs> maglakad-lakad. Ito nga pala yung mga ano nila dito, no? Actually, mayayaman ang nakatira dito sa ano, sa city na to. So, ayun nga, nagbabike naman ako pero di palagi, no? Kasi alam niyo naman na busy ako. So, kaya hindi talaga, walang effect kahit na nagbabike ako minsan. So, kaya nga, ano, ang paglalakad talaga para sa akin is the best exercise. It's good for the heart. And then, ano din, yung lumiliit talaga yung mga paa ko. I mean, not paa, but you know, ano ba yun? Yung tiyan ko. Pag naglalakad ako. Kasi iba ako eh. Pag tumaba ako is, ang unang lumalaki sa akin is tiyan. <laughs> And then yung mga legs ko. <laughs> Tumataba talaga. Ay, Diyos ko, ang laki ng aso, oh. Yun ang ano, kinatatakutan ko pag naglalakad ako, may mga aso dito. No? Ay, Diyos ko po. Ang sama ng tingin. Ang laki pa naman ng ano, ng Aso. Ay, Diyos ko. Yun ang kinatatakutan ko, no? O, tingnan mo, aso. Naglalakad lang. So, saan na ba tayo? <laughs> And then, before, no, medyo maano na ang edad natin. So, kaya mahirap na. No, kumain ka lang ng ano, maparami lang ng konti. Ayun, tumaba na naman. So, iba talaga. So, noon, kahit anong kain ko pa, hindi talaga ako ano, tumataba. Ngayon, ay, ewan ko na lang. So, ano na pala dito? 5:15 PM, no? So, okay pa naman ang maglakad-lakad kasi hindi talaga advisable dito na mag ano, lumalabas pag ano na, gabi na, no? Kasi di nga ano, di masyadong safe eh. Alam nyo naman na napaka-unstable dito, no? So, iniiwasan ko talaga na maglakad pag ano na, hindi ako lumalabas pag gabi na. So, usually mga 7 o'clock, di na talaga ako lumalabas niyan. Even ano, even mga 6:30, andyan na talaga ako sa bahay. Kasi nga, ano dito, hindi talaga safe. Dahil sa ano, unstable yung ano nila, yung lugar ba nila. So, may nang snatch. Kung wala silang madadala sa'yo, edi, alam mo naman, hindi natin alam, no? Magpapatay tayo. So, iniiwasan ko talagang lumabas kung ano na, kung gabi na. No? So, so far naman, sa city na to is better kaysa ibang ano region. No, kasi sa ibang region, di talaga pa kami pinapapunta doon. No, kasi hindi talaga ano, safe. So, ayun nga. Balik tayo, no? So, Noon, kahit na anong kain ko pa. So, wala lang. Parang ito flush out ko lang. Kasi nga, ano siguro yung metabolism ko, di ba? Parang malakas pa. So, ngayon na nagkakaedad na, ayun, nahihirapan na ako. So, kailangan ko talagang gumawa ng paraan para medyo lumiliit na naman ako ng konti. Tsaka yung tiyan ko. Palagi akong tinatanong na buntis ba daw ako kasi ang laki ng tiyan ko talaga. No, kasi ang tiyan talaga ang lumalaki. So, nagda-diet-diet na din ako ngayon. Yung rice ko, kinakat ko. No, yung rice ko. And then, more on fruits, vegetables, and then, protein din. No, so, minsan yung rice ko, konti na lang. And then, I replaced it with, ano, yung kamote or else yung corn. So, yun. Affordable naman dito. So, makakabili ka ng mura lang, no, na fruits and vegetables. So, mga prutas dito, napaka ano lang talaga, no? Napakamura talaga ng ano nila. So, nakakabili nga ako yung whole na pakwan. Parang small size lang siya. Pero hindi masyadong small. No? So, equivalent lang ng 12 pesos. <laughs> Meron bang 12 pesos na pakwan sa ano, sa Pilipinas na whole? Parang ang isang slice ng pakwan sa Pilipinas ngayon parang magkano na ba, 20? No? Ang mahal na. Pero dito makakabili ka ng 12 pesos na ano, na pakwan na buo talaga at napaka-presko, no? At saka yung ano din nila, yung mga gulay. Nako, ang daming gulay dito. Iba-iba. Kasi sila dito is ano sila, magulay sila dito. Gusto nila ng ano, ng gulay. Tingnan niyo.
Napakasaya. Gusto nila ng gulay dito. At saka yung pag kumakain ka sa ano restaurant, may ano ba? May gulay talaga na siniserve sa'yo. At saka ano rin, may mahilig din sila sa sabaw. So para ding ano, parang mga Pinoy, mahilig sa sabaw. Talagang pag kumakain ka, may sabaw talaga, no? So, marami akong gustong pagkain dito, no? Kaso lang, sobrang anghang. Hindi ko na makain sa anghang. So, kaya pag hindi talaga ako mostly nag-order sa online ng kung ano-ano na di ko na titikman kasi ang anghang. Minsan nga ibinigay ko na lang kasi di ko na kayanan kumain eh kasi super anghang talaga. Pero dito, para sa kanila, pag hindi maanghang, hindi masarap. <laughs> Yun ang ano nila dito. So, gusto ko yung ano, yung pounded papaya nila. Yun ang pinakagusto ko, parang salad ba. So, hindi ko talaga nilalagyan ng chili. Pero sa online, ayun, most of the time, napakaanghang. Kasi hindi ako nag-aano ng nagre-request minsan. Yung lasa talaga is super anghang. Hindi ko na makakain. No, so, parang magkatulad lang din naman ang pagkain sa Pilipinas at saka dito. Only lang ang anghang dito. At saka may mga spices sila na grabe ang ano, grabe, grabe ka strong. No? So di ko makayanang kumain. Before nga di ko kayanang mag-ano eh. Yung odor, talaga di ko kaya. Pero ngayon, nakaka-adjust na naman ako. So, ayun. Ay, salamat at pinapawisan na ako. No, so, kailangan talagang mag-exercise, no? Minsan natatakot kasi ako ditong magbabike eh, kasi napaka-reckless ng ibang drivers. Parang hindi sila ano, wala silang ano sa traffic, no? Sa pagdra-drive. So, minsan natatakot ako.
Kasi hindi sila tumitingin. Tingin nila, diretso lang ng pag ano, humaharurot yung iba. So, kaya nagbabike ako minsan doon sa mga lugar na ano, walang mga sasakyan. So may lugar dito na doon ako talaga magbabike kasi walang masyadong sasakyan. At saka ano rin, maganda rin siyang mag-bike doon. Medyo ano, medyo malayo yung school. Parang ano, mga 40 minutes siguro ang aking paglalakad. So usually naglalakad talaga ako. So mga 1 hour talaga. So maximum of 2 hours. So okay na yan sa akin yung 1 hour, no? Or kung minsan talagang busy-busy, so okay na 30 or 20 minutes. As long as nakapaglakad ako, no? So malapit na ako sa bahay. And almost ano na, almost 6 o'clock na kasi dito. So sa ano dito, sa street na to, di naman masyadong maraming sasakyan, kaya dito ako dumaan. No? So ipapakita ko. So dyan ako nakatira, oh. Yan. So malapit na malapit na talaga ako, no? It's double purpose to. Naglalakad at saka nagba-vlog. <laughs> So, if you're just new, please po naman, i-ano nyo naman po ako, i-subscribe. Salamat po. See you next time.